May kulang sa asawa mo kaya ka nagloko? Sa totoo lang, hindi naman nagloko ka dahil may kulang siya. Nagloko ka kasi sobrang daming kulang sa'yo. Kulang ka sa respeto, kulang ka sa takot sa Diyos, kulang ka sa disiplina, at higit sa lahat, kulang ka sa pagiging makontento. Kasi alam mo kung bakit ang daming relasyon na nasisira? Kasi imbis na ayusin ang problema, hinahanap ang excitement sa iba. Imbis na kausapin, lumalandi ng iba. Imbis na magpakatino, gumagawa ng kasinungalingan, palusot. Tapos sasabihin mong hindi na kasi siya tulad ng dati. Oo, kasi napagod na siya sa kakasalo sa kalandian mo, sa kalokohan mo. Napagod na siya sa paulit-ulit mong kasinungalingan. At habang ikaw busy sa kakahanap ng kulang, siya busy sa kakaisip kung bakit pa siya nagtsatsaga sa taong kagaya mo. Kasi minsan ang kapal po ng mukha ninyo. Ikaw na yung nanakit, ikaw na yung nagloko, ikaw pa yung may ganang magreklamo. Kasi kung marunong kang lumugar, hindi mo kailangan punan ng iba yung kakulangan sa relasyon ninyo. Kasi gagawin mo lahat para hindi siya mawalan ng gana sa'yo. Kaya bago mo sabihin may kulang sa kanya, tanungin mo muna yung sarili mo. Baka naman ikaw yung sobra. Sobrang sinungaling, sobrang babaero at walang hiya. Kasi real talk lang, hindi mo kailangan ng perpektong asawa. At wala pong perpektong asawa. Ang kailangan mo, maturity. At kung wala ka nun, kahit sinong babae pa yan or sino pang lalaki yan, maluloko at maluloko at masisira mo rin yung taong mahal ka ng totoo.